Ba't nagsama pa kayo dyan? Hindi mapipisa lahat yan. Naku, mga manok. Nagsama, hindi mapipisa to. May itlogan naman kayo dito eh. Ito isa, naglilimlim na. May itlogan naman kayo dito. <laughs> Punta pa natin yung isang naglilimlim. May itlogan sila, lalayo yung mga pinupuntahan nila. Oh, ito pa isa, naglilimlim. Ano ba ginagawa niyo mga manok kayo? Iniwan niyo yung mga anak nyo. At kaya kailangan natin gumawa ng kulungan nila. Marami na rin silang pinisa at pagkapisa, lumaki na ng konti, iniwan nila, napakasama nilang magulang. Parami silang parami ng anak. Hindi nila inalaga, iniiwan lang.